May kasabihang, your best friend is your best enemy. Sabi nga nila, ang pinakamatalik mo daw na kaibigan ay siya ding pinakamatindi mong kaaway. Sila kasi yung mga taong nasasabihan mo ng mga bagay at sekreto na hindi mo pinapaalam sa ibang tao. Ang kwento na ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa dalawang babaeng magkasama sa lahat ng bagay, subalit sinira ng masasakit na salita at binulag ng inggit at maling mga haka-haka. Ang pagkakaibigang nagsimula sa masasarap ng ngiti na nagtapos sa pagkasira ng kanilang mga buhay at kamatayan. Samahan niyo po akong balikan ang kontrobersyal na kaso ng pagkamatay ni Julie Ann Rodelas. Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang notification bell para ma-notify kayo pag may bago tayong upload na videos. November five, two thousand twelve, habang nagpapatrol ang mga personnel ng Pasay City Police, ay nadaanan nila ang isang babae na umiiyak sa gilid ng kalsada malapit sa World Trade Center sa Pasay City. Nang lumapit sila dito ay nangangatal pa ito at umiiyak at sinabing dinukot umano ng mga di niya nakilalang lalaki ang kanyang kaibigan. Dahil dito ay isinama nila ang babae sa malapit na presinto kung saan ito inilahad ang mga pangyayari ayon sa blotter entry ng Pasay City Police ng ganap na alas dose kuwarenta ng madaling araw ng November six, two thousand twelve. Sa unang salaysay ng babaeng nagpakilala sa kanilang ang modelo na si Althea Altamirano, magkasama umano sila ng best friend at kapwa modelo na si Julie Ann Rodelas o mas kilala nila sa tawag na Jaja. Nanood sila ng sine sa S M Mall of Asia at sumakay ng taxi at bumaba sila malapit sa World Trade Center sa kahabaan ng Diosdado Macapagal Boulevard para katagpuin ng isa pang kaibigan. Subalit bigla na lamang umanong hinablot si Jaja ng dalawang lalaki na nakasuot ng bonnet at sapilitan itong sinakay sa sasakyan. Nataranta umano siya at hindi alam ang gagawin.
Tingin ko pong ganun, may nakahatak na po sa kanya ganun. May kotse po dito. Meron pong lalaki na nakatayo dito. Ito po si Julie. Meron pong nakahatak sa kanya pa ganun. Tapos nakita ko po yung paa lang niya, yung gamit niya, nasa sahig na. Yung lalaki po nakatalikod. Wala na po yung isang lalaki na nakatayo dun sa kabilang side ng kotse. Tapos, Sumarado na po yung kotse, lahat po, pati po yung sandals po na suot niya, nalaglag po dun sa sahig.
Makalipas ang dalawang oras ay dumating ang nobyo nito na si Fernando Quiambao Junior at sinundo ang nobya. Umaga ng November six ng alas singko trenta ng umaga ay nakatanggap sila ng tawag tungkol sa katawan ng wala ng buhay na babae sa eighteenth Avenue sa Murphy, Cubao. Nang tunguhin nila ang lugar ay dinatnan nila ang isang babae na may tama ng bala ng baril sa kanyang ulo. Wala silang nakitang kahit na anong gamit nito sa crime scene maliban sa dalawang basyo ng bala ng baril at ang hawak nitong supot na may lamang cheeseburger at resibo. Ang biktima ay kinilala ng kanyang pamilya na ang nawawalang si Julie Ann Rodelas o Jaja. Ayon sa witness na nakapanayam ng C I D G madaling araw ng November six ay nakarinig siya ng magkakasunod na putok ng baril at nang puntahan niya ang pinanggalingan nito ay natanaw niya pa ang mabilis na pag-alis ng isang Montero Sports na sasakyan na may plate number na T W O five zero five at dito nga ay nakita niya ang wala ng buhay na katawan ng biktima. Kapansin-pansin naman ang mahigpit na pagkakahawak ng biktima sa supot ng cheeseburger at nang kanila itong tignan ay nakita nila ang resibo ng fast food restaurant na McDonald's sa U N Avenue branch. Pinuntahan nila ang nasabing fast food at nireview ang C C T V doon. Dito ay nakita nila ang isang lalaki na bumili ng cheeseburger meal na siyang hawak-hawak ng biktima. Ang nasabing lalaki ay kinilalang si Fernando Quiambao Junior, ang nobyo ni Althea Altamirano na sumundo dito sa presinto noong madaling araw na mangyari ang pagdukot sa biktima. Hinanap din nila ang may-ari ng Montero Sports na may plate number na T W O five zero five at dito ay nalaman nila na ang nasabing sasakyan ay nakarehistro sa pangalan ng ina ni Fernando Quiambao Junior Dito na nagkaroon ng hinala ang mga tauhan ng C I D G na may kinalaman ng best friend ni Jaja na si Althea Altamirano at nobyo nito na si Fernando Quiambao Junior sa nangyari kay Julie Ann Rodelas. Mas lalo pa nga silang kinutuban dahil sa hindi nila makontak si Altamirano at bigla itong naglaho. Sa ginawa nilang pagtatanong ayon sa ina ng biktima na si Luz Rodelas ay maging siya ay hindi naniniwala na walang kinalaman si Altamirano sa nangyari sa kanyang anak. Ito kasi ang huling tao na kasama ni Jaja noong gabi ng November five, two thousand twelve. Nagpaalam si Jaja sa kanya na papasok sa eskwelahan. Nag-aaral kasi ito habang nagtatrabaho bilang freelance model.
Pagkatapos ng rehearsal, ay tinawagan umano ito ng kaibigang si Altamirano para lumabas dahil sa may kakatagpuin umano silang producer. Malaki umano ang tiwala ni Jaja sa kaibigan dahil sa ito na din ang nagbigay ng break kay Jaja sa pagiging modelo. Dahil sa bigo sila na makontak at makapanayam si Altamirano, ay nagsimulang magkandak ang tauhan ng C I D G ng surveillance sa bahay ng mga ito sa isang subdivision sa Imus. Sa ginawa nilang pagtatanong ay napag-alaman nila sa mga kapitbahay na malimit na pumunta doon ang isang Mitsubishi Montero Sports na itim. Nagsagawa din sila ng surveillance sa bahay ni Fernando Quiambao Junior sa Quezon City, kung saan ay nakita nila ang isang itim na Innova Toyota na umalis doon. Nang kanilang sundan ay dinala sila nito sa Apalit, Pampanga. November ten, two thousand twelve, alas sais ng hapon, araw ng Sabado, ay inaresto nila ang magkasintahan na si Althea Altamirano at Fernando Quiambao Junior sa Apalit, Pampanga. Maliban dito, ay na-recover din nila ang getaway vehicle na Montero Sports na may plate number na T W O five zero five. Ang dalawa ay agad nilang isinailalim sa ilang mga katanungan na may kinalaman sa pagkamatay ni Julie Ann Rodelas. Pinakita nila sa mga ito ang resibo ng McDonald's na kanilang nakuha sa crime scene at ang kuha ng C C T V kung saan nakita si Quiambao sa U N Avenue branch ng McDonald's na bumibili ng cheeseburger na na-recover nila na hawak ng biktima. Dito ay nagsimula ng umiyak si Altamirano at sinalaysay ang tunay na nangyari. Ayon kay Althea Altamirano, ay matalik niyang kaibigan si Jaja. Para na silang magkapatid. Siya din ang tumulong kay Jaja para makapasok sa modeling. Si Altamirano ay kilala na modelo ng A B S C B N at lumalabas na din sa ilang mga commercial. At para manatili sa industriya ay pinapangalagaan nito ang kanyang imahe. Kaya nga inilihim nito ang pagkakaroon ng dalawang anak. Walang nakakaalam nito maliban sa matalik na kaibigan na si Jaja. Subalit nalaman niya na lamang umano na kinakalat ni Jaja ang kwento ng pagkakaroon niya ng dalawang anak. Ang nasabing problema ay kanyang ipinaalam sa nobyo na si Fernando Quiambao Junior at sinabi umano nito sa kanya na siya ang bahala. Tuturuan umano nila ng leksyon si Jaja. Pumayag umano siya dahil sa akala niya ay tuturuan lamang ito ng leksyon at hindi niya umano alam na papatayin nila ang biktima.
Kailangan tinutulungan ko po si Jaja. Binibilhan ko siya ng damit, inaayusan ko siya. Tapos ichismis-chismis niya ako. Nagalit po yung boyfriend ko. Sabi niya tuturuan daw niya ng leksyon po. Sabi ko nung una, wag na. Tapos sabi niya po magaling na po siya sa ganun, wala daw pong, wala daw pong mulilyaso daw po, ginagawa na daw po niya dati.
Kaya pumayag po ako.
Ayon kay Althea, tulad ng plano ay dinala niya si Jaja malapit sa World Trade Center sa kahabaan ng Diosdado Macapagal Boulevard ng bandang alas dose trenta ng madaling araw noong November six, two thousand twelve, kung saan dinukot ng nobyo at mga tauhan nito si Jaja. Wala din siyang plano na i-report ang pangyayari sa mga pulis dahil sa iyon umano ang sinabi sa kanya ng nobyo. Subalit nadaanan siya ng mga rumorondang pulis doon at dinala siya sa presinto. Kaya naman ay napilitan siyang mag-file ng blotter tungkol sa pagkawala ng kaibigan. Bandang alas dos ng madaling araw ay tinawagan niya ang nobyo at sinabi na puntahan siya nito sa police station. Sinundo siya nito kasama ang ama nito. Ayon kay Althea, ay nagtungo sila sa bahay ng nobyo sa Quezon City at kasama pa rin ang ama ng nobyo para kumuha ng damit. Bandang alas kwatro ng hapon ay nag-check-in sila sa isang motel bago siya nakipagkita sa mga kaibigan nila ni Jaja sa Las Piñas City Apartel, kung saan ay binigay niya sa mga ito ang mga gamit ni Jaja. Sinabi niya na naiwan ang nasabing mga gamit nang manlaban si Julie Ann mula sa mga kidnappers at pinakiusapan sila na ibalik ang mga nasabing gamit sa mga magulang ni Jaja. Alis ay muli silang nag-check-in ng nobyo sa isang hotel sa Quezon City. Bago lamang niya nalaman ang pagkamatay ni Jaja nang mag-text sa kanya ang kapatid matapos mapanood sa balita ang nangyari. Nagulat siya at galit na galit na kinumpronta ang nobyo dahil wala sa usapan nila na papatayin nito ang kaibigan. Tinanong niya ito kung bakit nila pinatay si Jaja, subalit sinabi nito sa kanya na hindi niya rin alam. Inuutos niya umano sa mga tauhan na dukutin ito at hindi niya na alam mga sumunod na pangyayari. Kinabukasan ay umuwi si Althea sa kanilang bahay sa Imus, Cavite para kumuha ng damit at nag-iwan ng pera bago sila pumunta sa ancestral home ng mga Quiambao sa Apalit, Pampanga. Gusto niya umanong umuwi, subalit pinipigilan siya ng nobyo. Pinagbawalan din siya nito na tumanggap ng tawag at text messages sa kanyang cellphone. Plano sana nila na lalantad siya ng araw ng Lunes, November twelve, two thousand twelve, subalit naaresto sila ng araw ng Sabado. Sa kanilang naging panayam sa thirty-two years old na si Fernando Quiambao Junior sa Quezon City Police District Criminal Investigation and Detection Unit, ay itinuro nito ang warehouse kung saan nila dinala ang biktima. Agad na nagtungo ang tauhan ng C I D G sa nasabing warehouse sa Cotabato Street, Salam Mosque Compound sa Barangay Culiat sa Quezon City. Sa ginawang raid ng mga pulis at tauhan ng C I D G sa warehouse, ay nagkaroon pa ng palitan ng putok ang dalawang grupo na siyang naging dahilan sa kamatayan ng isa sa mga suspect na si alias Bob Usman.
Nagawa naman nilang maaresto ang dalawa pang suspect na sila Jaymar Waradhi at Jelan Pasawilan. Sa pagkakadakip sa dalawa ay mas lalo pang luminaw ang mga pangyayari dahil sa binigay na affidavit ng suspect na si Jaymar Waradhi tungkol sa pangyayari. Ayon sa kanyang sinumpaang salaysay, November five, two thousand twelve ng alas tres ng hapon, nang puntahan sila ng kaibigang si Fernando Quiambao Junior sa kanilang tarimahan sa Lanao Street sa loob ng Salam Mosque Compound. Kasama niya noon ang isa, ang isa pang suspect na si Efren Talib. Pinakiusapan sila ni Quiambao na tulungan siya para turuan ng leksyon si Julie Ann Rodelas. Malaki ang utang na loob nila kay Quiambao, kaya naman ay pumayag sila sa pakiusap nito. Lula ng Montero Sports na pagmamay-ari ni Quiambao ay umikot sila hanggang sa marating nila ang isang mall sa Pasay City, kung saan ay kumain sila ng hapunan. Ang nasabing pangyayari ay nakumpirma sa nakuhang C C T V footage sa Ocean Bay Restaurant sa Pasay, kung saan ay nakitang pumasok si Jaymar Waradhi, Fernando Quiambao Junior at Efren Talib ng bandang alas otso ng gabi at nanatili doon ng isang oras. Ayon kay Waradhi, ay umalis lamang sila sa nasabing restaurant nang makatanggap ng text si Quiambao mula sa nobya nito na si Altamirano na nireplyan umano nito ng mga katagang, "Okay baby, nandyan na ako, just wait a minute." Nagsuot sila ng bonnet para hindi makilala ng biktima. Siya umano at si Talib ang bumaba sa sasakyan at humablot kay Julie Ann hanggang sa maisakay nila ito sa loob ng Montero. Ang plano ay dadalhin si Jaja sa isang safe house. Subalit sinabi niya kay Quiambao na, "Jay, doon tayo sa Baluarte sa amin." Nang mabanggit niya ang palayaw ng kaibigan ay tila nakilala ito ni Julie Ann, kahit pa nga nakatakip ang kanilang mga mukha. Nagsimula kasi itong magmakaawa at paulit-ulit na sinabing, J R, J, sorry please. Ayon kay Waradhi, ay minura siya ni Quiambao dahil sa ginawa niyang pagbanggit ng pangalan nito.
Sabi ko, "Jay, may mobile sa unahan, Jay, atras mo, doon tayo sa Baluarte ko," sabi ko ganyan. Yun. Parang narinig niya, "R J," sabi niya ganyan, "Jer," sabi niya ganyan, "sorry," alam niya rin siguro na may nagawa siya mali.
Nang makarating sa warehouse, ay dinala umano ni Efren Talib si Julie Ann sa isang silid, habang si Quiambao naman at si Waradhi ay naghintay sa kabilang silid kung saan ay naririnig nila ang sigaw ni Jaja na nakikiusap ng wag po, wag po.
Makalipas ang sampung minuto, nakatanggap ng tawag si Quiambao mula kay Altamirano at sinabi nito na nasa police station siya para i-report ang pangyayari. Umalis si Quiambao at iniwan sila ni Efren Talib at alias Bob Usman na siyang nagsilbing lookout. Ayon kay Waradhi, ay umalis siya at umuwi para matulog. Nagising na lamang siya nang gisingin siya ni alias Bob Usman at sinabi nito na isang lalaki na si alias Aldos ang dumating. Nang tunguhin nila ang warehouse ay dinatnan nila si Efren Talib sa labas na siyang nagsisilbing lookout. Sa loob ay nakita niya si Aldous. Hawak nito ang isang kalibre kuwarenta y singko na baril. Sinabi niya dito na binilin sa kanila ni J R ang biktima at huwag niya itong pakialaman. Subalit nagpumilit ito at sinabing, itatapon niyo rin lang naman, pakinabangan ko muna. Pagbalik ni Quiambao ay may dala itong burger meal na iniabot niya kay Waradhi. Kumatok ito sa silid kung nasaan si Jaja at Aldous. Sinabi niya dito na dumating na si J R. Sinabi naman ito na okay lang, tapos naman na ako. Habang tinatanong ni Aldous si Quiambao kung ano ang plano, ay iniabot ni Waradhi kay Jaja ang dalang burger ni Quiambao. At sinabi niya dito na kumain na bago nila siya ihahatid pa uwi. Sumagot naman ang takot na takot na dalaga na sa bahay na lamang niya kakainin niyon. Lingid sa kanyang kaalaman na plano na ng grupo na siya ay patayin. Ayon kay Waradhi, ay umuwi na siya at tinanong na lamang ang grupo sa mga sumunod na pangyayari. Ayon sa kanya ay si Aldous ang unang bumaril sa biktima na sinundan ni Efren Talib ng limang beses bago nila ito iwan sa Cubao kung saan natagpuan ang wala ng buhay nitong katawan. Sa binigay na statement ni Waradhi ay nagdesisyon ng prosecution para siya ang tumayong state witness sa kaso. Base sa autopsy sa katawan ni Julie Ann, maliban sa tinamong mga tama ng baril sa kanyang ulo, ay nakitaan din ito ng mga laceration sa maselang bahagi ng kanyang katawan na nagpapatunay na ang dalaga ay nakaranas ng panggagahasa, base na rin sa salaysay ni Waradhi. Labas naman ang artist sketch ng dalawang suspect na nanatiling at large at pinaghahanap pa din ng mga kapulisan na si alias Aldous at Efren Talib. Ang apat na una nang naaresto na si Althea Altamirano, Fernando Quiambao Junior, Jaymar Waradhi at Jela Pasawilan ay sinampahan ng kasong pagdukot at pagpatay. Samantalang ang dalawang pinaghahanap na, si Al- na sila Aldous at Efren Talib ay sinampahan ng kasong panggagahasa at pagpatay.
November twenty, two thousand twelve, sa ginawang arraignment ng kaso, ay nagplead si Waradhi at Pasawilan ng not guilty plea. Samantalang dahil sa walang kibo, pilitan ng Quezon City Court na isailalim ang magkasintahan na Altamirano at Quiambao sa not guilt, not guilty plea. Iniutos din ng mababang hukuman ang paglilipat kay Altamirano at Quiambao sa Quezon City Jail. Samantalang nanatili naman si Waradhi at Pasawilan sa kulungan sa Criminal Investigation and Detection Unit sa Quezon City Police sa Campo Karingal. Ang legal counsel ni Altamirano at Quiambao ay nagpasa ng motion to quash o para ibasura ang kaso laban sa kanila dahil umano sa hindi dumaan sa legal na proseso ang ginawang pag-aresto sa kanila. Ang nasabing motion ay binasura ng Quezon City Regional Trial Court noong February two thousand thirteen. Ayon sa anim na pahina na order ni Judge Caridad Walls Lotero ng Regional Trial Court Branch two two three, ay tama lamang ang ginawang pag-aresto ng mga pulis sa mga nasasakdal. Kahit pa nga wala silang dalang mandamiento de aresto. May sapat umanong basihan na na-establish ang mga arresting officer sa naging partisipasyon ng mga ito sa pagkawala at pagkamatay ng biktima. Ang nakalap umanong ebidensya at impormasyon ng mga kapulisan ay sapat ng grounds of suspicion para ipaliwanag ang ginawang warrantless arrest sa dalawa, apat na araw matapos na matagpuan ang katawan. Samantala, dahil sa kawalan ng sapat na ebidensya na maglilink sa isa pang suspect na si Jelan Pasawilan sa kaso ng pagkamatay ni Julie Ann, ay sinampahan lamang ito ng kasong illegal possession ng baril at pinayagang pansamantalang makalaya sa halagang eighty thousand pesos na piyansa noong January two thousand thirteen. Subalit noong June fifteen, two thousand thirteen ay namatay ito matapos na pagbabarilin habang kumakain ng agahan kasama ang pamilya sa kanilang tahanan sa Quezon City. Ang nakakapagtaka ay nanahimik ang pamilya nito. Hindi nila pinayagan ng mga pulis na pumasok sa kanilang bahay para sa investigasyon. Sa katunayan, ay nagbigay pa ang nabiyuda nitong asawa ng waiver na nagsasabing hindi nila nais na imbestigahan pa ang naging kamatayan ni Pasawilan. Ang pagkawala ni Julie Ann ay nag-iwan ng malalim na sugat sa pamilya, lalo na nga sa kanyang ina. Ayon sa kanya ay mataas ang pangarap ni Jaja. Sa katunayan, ay nag-aaral ito sa Arellano University at kumukuha ng kursong Hotel and Restaurant Management.
Dahil sa hirap ng buhay, ay tatlong beses na itong tumigil sa pag-aaral. Subalit hindi ito pinanghinaan ng loob. Nagagawa nitong pagsabayin ang pagtatrabaho at pag-aaral. Personal niya din nakilala si Altamirano dahil sa madalas itong magtungo sa kanilang bahay. Ayon sa ina ni Julie, ay mainit ang dugo niya sa kaibigan ng anak. Hindi niya umano alam pero sa tuwing nakikita niya ito ay umiinit ang kanyang ulo. Lingid sa kanyang kaalaman na ito pala ang magiging dahilan para mawala sa kanila si Jaja. Totoo rin na matalik na magkaibigan si Altamirano at Jaja. Sa katunayan ay halos hindi na mapaghiwalay ang dalawa. Malimit din na pinapahiram ni Altamirano si Jaja ng damit na ginagamit nito sa modeling. Para kay Jaja ay idol niya si Althea Altamirano. Subalit mas marami na umanong mga project ang napupunta kay Julie Ann. Ayon sa ina, nang araw na mawala si Jaja ay pupunta sana ito sa Boracay para sa isang pictorial. Marahil ay inggit umano ang naging dahilan kung bakit nagawa ni Althea iyon sa kanyang anak. Ang kwento ni Altamirano at Rodelas ay nagpapatunay sa kasabihang ang matalik mong kaibigan ang siyang pinakamatindi mong kaaway. Salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay sa atin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Samahan niyo po akong muli sa susunod pa nating mga episodes. Thank you so much po and see you on my next video.